Nangunguha kami ng apple! Hoy, kunin nyo na lahat. Ayun, be, ayun sa taas, be. Alma, ayun oh, sa taas. Ayun. Ay, ay, ay.
Hindi tayo.
Sige, pagpatak na.
Pakipot na yung pata.
Ay, patak na.
Ang mga manguha ng apple ay hindi biro ay. Ay.
Be, ang dami naming apple.
Ay, ang dami talaga.
Ay, kunin nyo na lahat. Itong hawak, be, oh, green.
Ay, puno na talaga to, uy.
Uy, wait lang.
Green pa yan, uy.
Huwag nyo muna tanggalin. Gusto ko yung maliit.
Ay, may tama to. Ang iba may tama, huwag nang kuhanin. Mabigat na talaga siya, uy.
Wala na.
<laughs>
<laughs> Look guys, ang nakuha namin guys sa hacienda namin, oh.
Kakaunti.
Nakita niyo naman, oh.
Ayop na yan.
Kumuha kami sa hacienda namin.
Tara na. Tara na, dami na talaga.
Uwi na kami. Bye, apple!
Puna iyan.
Uy, gusto kong kumain. Wait lang.
Wag na. Okay na.